Last time na dumaan kami dito ay napaka-traffic sa lugar na yan, papunta sa proper ng Gapan. So yung nakikita po natin sa screen ay Maharlika Highway, papunta ng Gapan, papunta ng Nueva Vizcaya, Tuguegarao, Aparri. Uy, sana all may big bike. So kaya tayo nandito sa lugar na to ay may ipapakita ako sa inyo na pupwede na gawing alternate route papunta ng Dingalan. So ito pong nakikita natin sa screen, ang karugtong ng Peñaranda Bypass. At banda rito ay medyo list lang, pero yung banda dyan na bypass papunta naman ng Cabiao. So may tingnan natin sa drone shot kung aabot yung drone natin doon. So etong dadaanan natin na to eh napakabilis po ng magiging biyahe nyo dito dahil walang ka-traffic-traffic dito sa lugar na to. So experience ko na po yan. At dahil hindi tayo dadaan sa Maharlika Highway dyan sa Gapan, uh, Santa Rosa, eh ang labas natin dito ay sa Fort Magsaysay sa parteng Tanauan na. So mukhang hindi gumaganda yung panahon, dumidilim. Sana wag umulan. So last time na biyahe ko dito ay umulan. So inulan ako. So sana ngayon ay wag umulan. So salisi tayo sa drone shot habang di pa umulan. Ang problema lang, naglolo ko na naman yung drone ko. Yari na naman tayo na re. So madalas yan nangyayari pag hindi ko siya sinasalo. Siguro kaya naglolo ko yung drone eh pag lumalapag siya dyan sa semento, yung mga buhangin, mga alikabok, pumapasok doon sa loob, sa propeller, sa gimbal, sumisiksik sa loob, kaya siguro naglolo ko na naman. So dapat pala laging sinasalo. So pag kanan pala natin doon sa dito sa Peñaranda Bypass na to, eh dire-diretso lang natin to. At kagaya ng ginagawa ko lagi, update update pagka meron tayong lilikuan, kaliwa or kanan. Pero itong bypass na to, pag kanan nyo doon, pag kanan natin doon, dire-diretso lang to hanggang sa dulo. So ikakat ko na yung video at magkita tayo dito sa dulo ng Peñaranda Bypass na to. So ito na yung bandang dulo, o talagang dulo na ng bypass na to. Kapag galing dyan sa dulo ay kakanan tayo. Bale, magiging ruta natin, papunta tayo sa Peñaranda proper.
Tapos pagkanan natin, dire-diretso na lang ulit ito. At kakat ko ulit ang video para mabilis tayo. At magkita tayo ulit dun sa dulo na ito. So ipakita ko lang sa inyo to. Hindi pa ito yung pinakandulong-dulo, pero ito yung proper ng Peñaranda. Ito yung dating palengke na balita ko nasunog to o ewan ko, basta parang nasunog yan. So maganda na siya ngayon. So kaliwa lang tayo dito. Sundan nyo lang yung mga lane markings. Kung magkaroon man kayo ng traffic o ma-traffic man kayo, ay dito lang sa lugar na to. Pero after dito ay dire-diretso na ulit yan. So ikat na natin yung video ulit at pagdating sa dulong-dulo talaga na ito, buksan ulit natin. So ito yung dulo niyan. Kalsada na dinaanan natin. Pag pakanan kayo, papunta ng General Tinio. Pag pakaliwa naman, papunta tayo ng Cabanatuan. Kaliwa tayo. Pero hindi tayo diretso ng Cabanatuan dahil ang labas natin ay sa Tanauan lang. So yun, dire-diretso lang ulit itong kalsada na to. Pagka kaliwa, dire-diretso na ulit. At syempre, para mabilis yung ating video, cut ulit tayo. At pagdating sa may gasolinahan, landmark, doon natin ulit bubuksan. So ito na ang ating landmark, Pentex Gas Station. Doon sa nalikuan ng Ford o Mazda, anong sasakyan yan? Kanan, kanan din tayo dito. So after natin ng kumanan, dire-diretso lang ulit to. Wala kayong pagkaligaw dito mga idolo, dahil puro dire-diretso lang to. Hindi nyo kailangan magtanong ng bara-barangay kung anong barangay na ang ating dinadaanan o kung nasang barangay na tayo. Ngayon, kung mahina ang inyong memory, memory gap kayo, ha, gumamit na lang kayo ng Google Maps. Saglit lang, may nakita ko ditong parang magandang spot eh. Magandang pahingahan. Tsaka try natin yung ating drone kung gagana na ulit. Naglolo na naman siya.
So ayun, huminto lang tayo dito saglit dahil nakita ko nga itong magandang spot para magpahinga sandali at para i-test na rin yung ano natin, drone ulit. At ayun, gumana naman siya ulit. Problema yung ano niya, yung gimbal talagang nagloloko. Pero lumipad naman siya ng okay ulit. Nung unang lipad niya, nagloloko yung gimbal, nag-overload. Tapos yung in sport mode ko, nawala siya. So sana tuloy-tuloy na ulit. At diretso rin tayo sa biyahe natin. So medyo ingat-ingat lang pala kayo dito mga idol kasi medyo mabibilis yung sasakyan dito. Dahil nga maluwag yung kalsada, ilan-ilan lang ang dumadaan. So dire-diretso lang ulit natin to ha. Huwag nyo pong kakalimutan, puro lang tayo diretso. Pagdating sa dulo, either kanan lang tayo or kaliwa. Ganyan lang po ako mag-guide. Hindi ko na kailangan sabihin yung barangay kung nasaan tayong barangay. Dahil mas mahirap gawin yun kaysa sa dire-diretso lang natin yung kalsada. Unless mahina yung memory nyo. Grabe yung patubig, halos umapaw na. So pagdating natin dito eh hindi pa naman pwedeng madaanan yung pakaliwa na yan. At ginagawa pa lang din yan. Ayan o. Pero parang may daanan na para sa mga residente dito. So kanan lang tayo. Si Idol naka X R. Ay grabe, parang parang pag umulan pa uli ng malakas, aapaw na tong irrigation. Tapos dito may ilog dito. Diretso lang tayo dito.
Ala, bakas pa yung ano, kitang kita pa yung bakas ng tubig baha sa sobrang lakas ng ulan. Ang bagyong si Carina. So dire-diretso na po ulit to ha. Aroy, ang lakas ng agos. So ang isang napansin ko lang dito sa daanan na to eh parang lumulubog. Ayan o, kung mapapansin nyo, parang lumulubog yung kaliwat kanan niya. So dito, banda rito sa kanan natin, yung pwesto natin, nakatagilid na siya. Nakatagilid na. Doon sa kabila, ganun din. At yung gitna, ayan, kung nakikita nyo, biyak, bitak. So konting ingat lang dito sa lugar na to kasi pagka mashoot kayo dito sa gitna, eh nako, may tendency na maaksidente tayo dito. Kasi ito yung gilid, yung ilog o irrigation. Malakas yung agos. Dito hindi masyado, pero dun banda sa may tulay dun, dun yung malakas. Nagpa-traffic pa ako dito. <laughs> Okay. Ayun oh, grabe. <laughs> Mo-overtake sila. Pwede namang umo-overtake pero triple ingat po. Lalo dito sa lugar na to, pag na-shoot yung gulong nyo rito, naku po, disgrasya talaga. At eto na po yung dulo nun. So pagdating natin dito, eh kakanan na tayo. At yung kalsada na yan, ayan na po ang Fort Magsaysay Santa Rosa Road. Hindi kaya ito nagbaha ng malakas ulan. So kanan tayo dito. So kung pansin nyo kanina, kukunti ang dumadaan. Hindi kagaya dito sa mas kilalang kalsada, National Road, na talagang napakarami. So compare nyo dun sa Maharlika, Santa Rosa, dadaan tayo dun sa kalsada na yon, eh mas maraming sasakyan at mas matagal ang biyahe kumpara niya sa dinaanan natin ngayon na napakabilis lang. Ilan-ilan lang ang dumadaan. Ang pinaka-traffic nyo lang doon ay sa bayan mismo ng Peñaranda, doon sa may palengke. So ito na po yung arko ng Fort Magsaysay at nasa Fort Magsaysay na tayo. So shout out kay Jeff Diompok, vlogger din, kaibigan natin. At ito po ang ating video na alternate route. Kung kayo ay papunta ng Dingalan, Aurora. So yung dinaanan natin ay walang ka-traffic-traffic. So, dahil mabagal ang takbo natin at nagdo-drone tayo at nagbablog tayo, eh syempre medyo matagal ang ating biyahe. Ingat lang po dito dahil medyo may malalim na lubak. Nagulat si madam yung nasa single motorcycle. So subukan natin mag-drone dito kung papayagan tayo. Kasi ito ay kampo. Maliban sa kampo ay meron po ditong airport. So ayun nga, dahil kampo to at meron ngang airport dito, eh kailangan ng authorization para makapagpalipad ng drone. So hindi tayo makapag drone shot dito dahil hindi ko alam paano mag-register o mag-fill up o kung ano mang dapat gawin para, para maging authorized sa pagpapalipad ng drone pag may mga ganitong lugar na no flight zone. So eto na po ang ating video para sa fastest route kung kayo ay papunta ng Dingalan. Although hindi ko na diniretso ng Dingalan dahil napakalayo pa po ng Dingalan dito, eh tinuro ko lang yung pwedeng maging daanan na hindi ka nadadaan sa Maharlika Highway. So hindi na tayo dadaan sa bayan ng Gapan at sa Santa Rosa. So ang labas natin ay dito na banda sa Fort Magsaysay.